Saan ang gusto kong kasama nun, si Janno rin. So, yun ang relasyon namin ni Janno. Pag meron ako, sasama ko siya. Meron siya ngayon, nagda-direct siya, kasama niya. Hindi naman ako nagsasabing sama mo ko. So, yun yung brotherhood namin na kinatutuwa ako kasi hindi naman niya hinihingi sa akin dahil kailangan niya ng ano no, ng show. Tapos nung nagulat na lang ako, sinabi niya, "Tol, salamat. Wala akong ano ngayon eh. Trabaho." At the same time, since last year, sama ko siya sa Hello Universe. Sama ko siya dito sa Nakadalawa Na Kayo. So yun lang ang masarap pag tunay na kaibigan na inaalala niya ikaw, sasama ka niya, ako rin inaalala ko. Parang give and take lang. Ano.
Sir, parang naging personal choice niyo yung pag-alis sa Bulaga nung time.
O kasi nung pandemic, sinabihan kami noon ni Mr. Tuviera, <clears throat> baka tumagal to ng more than 1 year. Pwedeng 2 years. Diba? Kapag sinabi more than 1 year, <laughs> pwedeng umabot ng 2 years. So, sabi ko, paano yung pamilya ko? Kasi may apat na ako. Tapos, yung nanay ko pa, sabi ko, tapos may offer ako. Sabi ko, pag hindi ko tinake to, baka 2 years ako walang trabaho. Kasi nung time na yon, happy na ako mag-host ng Bulaga eh. Ibig sabihin, dinedecline ko movies, dinedecline ko telenovela. Humihindi na ako sa ibang, kasi araw-araw na ako Monday to Saturday, ba't pa ako hahanap ng serye at saka ng movie? Kaya, ano, sabi ko, kailangan ko mag-resign kung tatanggapin ko yung show.
Hindi po ba nagkaroon ng samaan ng loob between you and Tito Vic and Joey?
Hindi ko na itanong eh. Siguro baka medyo masama loob nila dahil yung katapat nila tinanggap ko eh. Nung time din yun eh. Siguro may ganun. Pero yung tagal na pinagsamahan namin, na pinagsama namin ni Vic, pinagsamahan namin ni Joey, ni Tito Sen, baka ilang araw lang yung sama ng loob nila <laughs> kasi mas malalim yung relasyon namin.
Pero nakapag-usap na po ba kayo after that? Kasi maganda po yung nangyari po sa kanila ngayon.
Hindi eh. Si Pauline lang, si Joey, si Bossing, tsaka si Tito Sen minsan, pero hindi naman napag-uusapan yung trabaho. Though happy ako dahil nanalo na sila. Kasi Isipin mo naman, Tito Vic and Joey, tapos iba pangalan ng show na. <laughs> Di ba? Parang mas bagay naman <laughs> talagang Eat Bulaga sila na. So happy ako na napunta sa kanila yung desisyon ng award. Karapat dapat talaga ang Tito Vic and Joey magdala ng Eat Bulaga.
If ever.
Pero game ka ulit, Anjo?